Mga ka-surprise, surprise, it is official. Teka, parang may ano yung camera ko. It is official, mga ka-surprise, surprise. <laughs> Tingnan nga natin. Ayan, tag-ulan na po. And may natutunan po tayo this summer when it comes sa mga pamaypay. Of course, I know, uso na po yung mga electric na pamaypay ngayon. Pero ano nga ba yung pagkakaiba ng pamaypay and electric? Well, for me, pamaypay pa rin ako na old, uh, old-fashioned pamaypay na ganito, mga ka-surprise, surprise. Kasi ito, pwede nyo lagyan ng pabango. Ayan, mabango-mabango po yan pag pinaypay natin ganyan. Pero ano nga ba yung difference niya sa mga pamaypay na nauuso ngayon, which is electric? Or actually, hindi na called pamaypay siguro yun. Siguro it is already called um, electric fan na, ganon, na portable. So ayan, magpapaano tayo mga ka-surprise, surprise. Magpapa-demo tayo kung ano nga ba yung difference. Kung okay pa rin ba itong pamaypay na dala natin ganito mga ka-surprise. <laughs> Oh, okay na po itong mga electric na pamaypay na ganyan. So magpa-demo tayo mga ka-surprise, surprise. So ito na po yun. Ayan.
Yes po, additional po.
Kuya, ano yung difference nung ano, pa, ng mga ganito at saka yung parang may blade?
Ah, pag may blade kasi sir, yun po yung regular fan. Pag ganito kasi mga turbo fan na po kasi yan.
Turbo.
Yes.
Aha, alright. So, ito yung regular may blade. Ayan. So, ganito yung itsura niya. So, ano yung bestseller niyo dito sa may blade, kuya?
Sa may blade po, ah, ito po. Ayan mismo, yung Life four po natin.
Alright. Ano yan, kuya?
five speed na rin kasi sir, tapos three six ta, ano, three six na yung milliampere niya.
Aha. So, ano yan, kuya? Made in ano yan?
China po siya.
Aha, alright. So, may five, ano siya, uh, what do you call this? Five choices ka ng lakas, mga ka-surprise, <laughs> surprise. Pero kung malakas ka na hanggang one thousand. <laughs> Anyway, so ayun nga, turbo daw yung mga ganito. Ayan. So, ito yung bestseller nyo. Kaya magkano yung ganito?
seven hundred forty-nine.
So, seven four nine yung blade. And then yung turbo, yung ano kuya, bestseller nyo sa turbo?
Sa bestseller kasi natin, ah, depende kasi yung isa, iba kasi ito, gusto nila to kasi ah, handy, maliit, pero malakas na rin siya.
Mm-hmm. Alright.
May five speed na rin siya, three thousand six hundred milliampere na rin po.
So, how much yung ganyan?
one one nine nine po.
Okay, so yung hindi handy, how much?
Ito, one seven nine nine, two five nine nine hanggang three six nine nine.
Nasaan yung bestseller nyo dyan, kuya?
Ayun po yung pinaka, ano natin, yung high-end po natin na
Aha, alright. Magkano kuya yung ganyan?
Sa ganito natin, ito po yung three six nine nine.
three six nine nine.
Yes po, pwede po siya gawing ano, ah, hair dryer, blower.
Ah. Yung hindi masyadong high-end, how much?
At, ah, ito po yung sumunod sa kanya, mas mababa, two five nine nine po.
So, ayan mga ka-surprise, surprise, pwede natin gamitin sa hair itong ano nila, ayan.
Hmm, pwede po. Yan, meron kasi ano, ah, mga nozzle attachment.
So, pak na pak sa hair natin yan, gano'n. Alright. So, may mga nozzle siyang ganyan.
For three hundred ninety-nine, parang naka-Dyson na tayo. So yun lang kuya, thank you po.
Thank you po.
So ayun mga ka-surprise, surprise, alam na natin ang difference ng Dyson and yung mga parang hair, portable hair fan, ganon. So ayan po. So yun lang po muna mga ka-surprise, surprise, ano, talagang natuwa lang ako kasi nga po, ngayon pong, what do you call this, rainy day season, tapos na po tayo ng summer, may mga natutunan po tayo. Kayo po ba, may natutunan po ba kayo mga ka-surprise, surprise? Kasi nga ayon, pero ako ha, I would stick to this, um, pamaypay, ayan. <laughs> I would stick to this pamaypay. Pero okay na rin yung electric nga na pwede natin gamitin sa hair, ganyan. So kayo na po magde-decide mo kung anong gusto niyo mga ka-surprise, surprise. So ayan, mamahinga po tayo dito sa favorite spot natin. Ayan, dito po yun. Ayan, huwag tayo maingay kasi may natutulog. So yun lang po muna mga ka-surprise, surprise. Hindi na po ako, hindi na po natin papahabain yung video kasi may natutulog po. Puputulin ko na po.